Ayon sa datos na inilabas ng BFP noong 2023 hanggang 2024, halos umabot ng 8,000 ang kaso ng sunog na naitatala taon-taon at tumaas ng 100% ang naitatalang insidente ng sunog. Ang sunog ay maaaring mangyari sa kahit anong petsa ng taon at ayon sa pagsusuri, Marso ang may pinakamaraming insidente ng sunog, kaya noong 1986 itinalaga ito bilang Fire Prevention Month. Ito ay isang hakbang upang ipakalat ang kaalaman sa karaniwang pinagmumulan ng apoy, paano ito maiiwasan, at kung ano ang mga dapat gawin kapag may sunog. Paano nga ba nagkakaroon ng apoy? Ayon sa BFP o Bureau of Fire Protection sa kanilang Fire Safety Lectures sa Origin at Chemistry of Fire, una, isang fuel source. Kailangang may sunugin ng apoy na solid, likido o gas. Pangalawa, sapat na supply ng hangin o oxygen upang mapanatili ang sunog. Panghuli, init o ignition source, isang bagay upang simulan ang sunog. Kapag pinagsama-sama ang tatlong elementong ito, nagdudulot ito ng kemikal na reaksyon na pinagsisimulan ng apoy. Maaari natin itong tawagin na fire tetrahedron. Saan nga ba karaniwang nagsisimula ang sunog? Ayon sa Bureau of Fire Protection, ang tatlong karaniwang pinagmumulan ng sunog ay sunog na nagmumula sa koneksyon ng kuryente na maaaring magdulot ng electrical overload, electrical arc, o short circuit. Sunog na nagmula sa open flame tulad ng pinabayaang niluluto sa kusina o kandila. At sunog na nagmumula sa mga nasindihang posporo at sigarilyo na basta-basta na lang itinatapon at aksidenteng naitatabi sa mga materyal na madaling masunog at maaaring pagmulan ng apoy. Ang tatlong insidenteng ito ay naitala hindi lamang sa mga tirahan, pati na rin sa mga pribado at pampublikong gusali. Ano nga ba ang pwede nating gawin upang makaiwas sa sunog bago pa man magsimula? Karaniwan, ang mga sunog ay maaaring iwasan, tandaan lamang natin ang limang simpleng hakbang na ito upang makaiwas sa sunog. Una, mag-install ng heat detector at fire extinguisher sa loob ng bahay. Panatilihing malinis, suriin buwan-buwan, palitan ng baterya taon-taon, at alamin kung paano gamitin ang fire extinguisher. Pangalawa, ihanda ang exit drills in the home o EDIT. Ugaliing sanayin ang fire drill or fire escape plan ng dalawang beses sa loob ng isang buwan. Pangatlo, huwag pabayaan ang kung anumang heat source tulad ng kalan at kandila na madalas napapabayaan dahil sa ibang gawain.
Maging maingat sa paggamit ng elektrikal na kagamitan o kasangkapan. Iwasan ang octopus connection at overloading na maaaring pagmulan ng sunog sa loob ng bahay. Ugaliing suriin ang mga kable nito bago at pagkatapos gamitin at mangyaring patayin kung hindi na kinakailangan. At kung nagsimula man ang sunog sa inyong bahay, agad na umalis at tumawag sa emergency hotlines o BFP hotline. At sa kahit anumang sitwasyon, huwag tangkaing bumalik sa inyong nasusunog na bahay. Tandaan, ang sunog ay maaari nating iwasan at maligtas ang inyong buhay sa pamamagitan sa pagsunod sa mga hakbang na ito. Mag-install ng heat detector o fire extinguisher. Ihanda ang edit o exit drill in the home. Huwag pabayaan ang kahit anong heat source. Mag-ingat sa paggamit ng inyong mga dekuryenteng kasangkapan. Kapag nagsimula ang apoy, agad lumabas at tumawag sa emergency hotlines o BFP hotline. Ngayong Fire Prevention Month, sabay-sabay tayong maging handa at sama-sama tayong maging ligtas sa panganib na dulot ng sunog. Tandaan, sa pamayanang nagdadamayan, sunog ay maiiwasan.